Senador Robinhood Padilla naglabas ng saloobin sa pagdinig ng Senado sa alleged PDEA leak at hiniling na galangin din sana ang trabaho ng mga artista dahil hindi raw madali ang maging artista. Lagi raw nadadamay ang mga artista sa usapin ng politika.
Hinihingi ko po ang tenga at damdamin ng bawat Pilipino sa oras na to. Alam niyo po, hindi po madali ang maging artista. Ito pong trabaho namin, mahal po namin ang trabaho namin. Ito pong trabahong to ay ginagalang namin. Kapag ka sinasabi ng ibang tao, racket, racket, maraket kayo, masakit po sa amin yun. Dahil kahit kailan hindi racket ang tingin namin sa trabaho namin. Ang hinihiling po namin sana, galangin din po ng lahat ang trabaho namin kung paano nyo ginagalang ang trabaho ninyo. Hindi po porket artista, gusto namin ng publisidad. Kay masama, kay mabuti, nakakaapekto po sa amin yan. Dahil ang kalakal po namin ay may kinalaman sa imahe namin. Nakalulungkot pong isipin na lagi kaming nadadamay sa usapin ng politika. Katulad po ng ganap na ito, naaawa po ako sa mga artista. Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento. Alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Sana, sa pagkakataon ngayon, eh isipin din ng lahat na trabaho ang pag-aartista, hindi ito racket, imahe. Nabubuhay kami sa magandang imahe. Ang trabaho pumapasok sa amin dahil sa magandang imahe. Ang pakiusap namin, huwag sanang magkaroon ng kulay politika. Huwag naman. I-save naman ninyo yung mga artista, hindi naman yan laruan. Kapag kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Pambihira.
As ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun?
Teka muna, Senator Robinhood Padilla. Di ba ang pinag-uusapan sa pagdinig na ito ay ang tungkol sa alleged PDEA leak? Yung di umano'y confidential na dokumento na ikinalat sa social media at hindi tungkol sa mga artista ang pinag-uusapan? Bakit hindi mo na lang tinanong kung totoo nga ba ang confidential document na ito? At sino ang kumuha? At sino ang nagbigay kay Maharlika para ikalat sa social media? Tsaka yung sinasabi mong lagi na lang nadadamay ang mga artista sa usaping politika, kasi pumapasok yung mga artista sa politika. Tulad mo, pumasok ka sa politika, madadamay ka talaga sa usaping politika kasi senador ka na. At kung si Maricel Soriano naman ang tinutukoy mo dahil kasali siya sa pagdinig ng alleged PDEA leak, hindi naman politika yon. Alleged use of illegal drugs yon. Hindi yon pamumulitika. Mas maniwala pa ako na yung pagdinig dyan sa Senado sa alleged PDEA leak, yan ay may halong politika. Pero yung mga artista, wala naman namumulitika dyan unless involved ka sa politika.
Maraming salamat po, Idol Senator Ronald Bato de la Rosa. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa aming General Bong Go at General Bato de la Rosa, ng aking mga kasama sa PDP. At siyempre po, ang aking idolo, ang anak ng masa, Senator Jinggoy Estrada. Sa inyo pong lahat, sa amin pong ginagalang at minamahal na leading lady, Maricel Soriano, mabuhay po. Ako po ay, sa totoo lang, Senator Bato, ako po'y galing sa ospital. Hindi nga po ako nakapasok kahapon sapagkat ako po ay nagkaroon ng aksidente sa loob ng aking loob ng tahanan, hindi ho motel, tahanan. Kasama ko po ang asawa ko. Hindi ko alam, bigla akong bumagsak at ako po ay nadala sa ospital ng walang malay. Ang sabi po ng mga doktor, dapat ako ay nakahimlay ngayon. Pero hindi po ako pumayag na hindi pumunta dito sapagkat napakahalaga po na masabi ko po itong sa inyong lahat. Una, hinihingi ko po ang Tenga at damdamin ng bawat Pilipino sa oras na to. Alam niyo po, hindi po madali ang maging artista. Ito pong trabaho namin, mahal po namin ang trabaho namin. Ito pong trabahong to ay ginagalang namin. Kapag ka sinasabi ng ibang tao, racket, racket, rumaraket kayo, masakit po sa amin yun. Dahil kahit kailan hindi racket ang tingin namin sa trabaho namin. Ang hinihiling po namin sana, galangin din po ng lahat ang trabaho namin kung paano nyo ginagalang ang trabaho ninyo. Hindi po porket artista, gusto namin ng publisidad. Kay masama, kay mabuti, nakakaapekto po sa amin yan. Dahil ang kalakal po namin ay may kinalaman sa imahe namin. Nakalulungkot pong isipin na lagi kaming nadadamay sa usapin ng politika. Katulad po ng ganap na ito, naaawa po ako sa mga artista. Kasi ako, banatan ako kaliwat kanan ngayon, okay lang eh. Pumasok ako sa politika eh. Hindi ka pwedeng balat sibuyas dito. Pero yung artista na maiipit sa gitna ng politika at marami pang mga kwento-kwento, alam ninyo, sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kahit kailan, hindi pinag-initan ng mga artista. Sa totoo lang, kahit nagkaroon ng drug war, pinangalagaan ang reputasyon ng mga artista. Sana, sa pagkakataon ngayon, eh isipin din ng lahat na trabaho ang pag-aartista, hindi ito racket, imahe. Nabubuhay kami sa magandang imahe. Ang trabaho pumapasok sa amin dahil sa magandang imahe. Ang pakiusap namin, huwag sanang magkaroon ng kulay politika. Huwag naman. I-save naman ninyo yung mga artista, hindi naman yan laruan. Kapag kami namatay na artista, binibidyo pa ng pulis. Ang bihira. As ilalabas sa internet, ilalabas sa social media, ano ba yun? Tao din yun, tao din kami. Sana po, konting, kahit sabi nga ni FPJ, kahit konting pagtingin. Yun lamang po. Maraming salamat po, Senator Bato.